Mga kaluluwang ligaw na hanggang ngayon ay hindi pa rin matahimik. Mga demonyong naghahasik ng lagim sa mundo. At mga elemento na handang sumalakay anumang oras. Ay, dito na siya! Ah! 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 Tama na! Ah! Nandito tayo ngayon sa U C M Adventure Park para sa Horror Trail. Handa na ba kayo? At ngayon, papasukin natin ang sentro ng Horror Trail na to. Tara! Ito. <laughs> Di ko alam ang sasabihin ko. <laughs> Nagulat ako. Patawad po. <laughs> Patawad. Lalayo na ako. <laughs> Grabe. Mga ka-Kevs. Di ko alam ang sasabihin ko. Nagulat, nagulat ako doon. Kailangan natin tumakbo! Hinahabol niya ako! Hinahabol niya ako! Ah! Ito ang sentro ng horror trail na to. Kung mapapansin mo, napapalibutan ng pulang ilaw na tila ba para kang nasa impyerno. Tara! Ano-ano kaya makikita natin dito? Wag! Nasaan na ba? Nasaan na ba ako? Ah! Ah! Wag!
Ah! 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 In Jesus' name, aalis kayo sa lugar namin. Aalis kayo sa mundong ito. Kung marami sila. Ah! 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 Tama na! Tama na! Papatayin mo ako! In the name of Jesus Christ, I command you. Umalis ka sa mundo namin! Umalis ka!
Pumanay mga bitawan! Pumanay mga bitawan! Umalis kayo dito! Alis! Alis!
Anong kailangan mo sa akin? Ah! Ay, dito na siya! Ah! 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 Wag! Tama na! Ah! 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 In the name of Jesus Christ, aalis kayo sa lugar namin. In the name of Jesus Christ, I command you, go to hell! Ah! Nakakatakot!